Yung mga lodi, yung binigay na natin kay paring Joseph yung nakuha natin ano. Um, yan oh. Mahal yan mga lodi pag binili, pero tinapon ng Amerikano kaya kinuha natin. Nandito tayo ngayon sa mansyon ni paring Joseph. Sinusubukan pa rin ni paring Joseph. Ayun, wala sigurong gas pre. Ewan ko lang. May ano siya sa tuhod kasi nag-aayos siya ng tiles niya.
Meron.
Ha? Wala?
Meron, meron.
Meron? Kalimutan ko na kung paano ah. Ito yung gas niya eh. In, eh, bitawan mo nga to. Huwag mong ano. Pandarin mo. Eh, ano mo. Ito, ito. Last. Sige nga. Ayun! Yan oh! Grabe yung mandar. Sa basurahan ko na nakuha. Subukan mo pre. Hawakan mo to. <laughs> Sa basurahan ko na nakuha yan. Grabe. Oh. Sus! Hindi na kailangan bumili. Sa basurahan ako. <laughs> Gumagana oh. Galing basura lang yan mga lodi. Ayan oh, galing basura lang yan oh. Asus, ang ganda. Dito tayo ngayon sa kanilang bahay mga lods. Oh! May bato. Oh! May terka. Gumagana oh, galing basurahan. Grabe. <laughs> Lupit. Galing basurahan lang yan mga lods oh. Gumagana oh, grabe.
Hindi yung rabas niya.
Ha?
Maganda yung tabas.
Ang ganda ng tabas pre. Pasok mo yan, baka manakaw yan. Yung bike nga ni Kuya Mark, ninakaw. <laughs>
Ayun,
Ha? Itanggal mo na yung ano mo Brad, yung association.